Unahan ko na. Gusto ko lang ipaalala, kung kayo man ay tatamaan sa bawat katagang aming bibitawan, huwag niyo kaming susungitan. Paumanhin, kami lang ay kasangkapan. Sana huwag po kayong madapa, baka masugatan pa. Kapag yan ay nangyari, huwag niyo sa amin isisi. Isisi niyo sa inyong katabi. Mula nang ako'y Kristiyano, na tinanggap ko si Jesucristo sa buhay ko, marami ng bagay akong natutunan. Maraming mga aral na tumatak sa aking isipan. Hindi madali ang mananampalataya, sapagkat ang pangalan ng Diyos ang nakataya. Sa bawat bagay na ginagawa, pangit man o maganda, mabuti man o masama, nakatingin ang bawat mata. Dito nasusukat kung ika'y nagbago na. Bawat isa ay may kanya-kanyang istorya. May maraming pagpapala, may maraming problema. Nariyan ang iniwang sugatan, asawang salawahan, anak ay nabuntis, hindi kasi makatiis. Anak na hindi makapag-antay, kaya maagang naging tatay. Ang iba'y mukhang masaya, pero kalooban ay durog na durog na. Ang iba, natuto na, natuto pa lang at hindi na natuto.
Datapwat, Kristiyano din ako. Subalit madalas igugol ang oras sa mundo. Minsan, umiinom pa ako. Minsan, may kulay pula, may kulay wala, pero nakakatama. Iba-iba ang aking barkada, hindi baling masama ang ginagawa. Basta, masaya kapag sila ang kasama. Madalas, hindi ko maintindihan bakit kailangan pagbawalan sa mga bagay na magbibigay sa akin ng kasiyahan. Bakit bawal makipagrelasyon sa unbeliever? Samantalang gusto ko lang naman matagpuan ang aking forever. Bakit pati love life ko'y pinapakialaman? Gusto ko'y parang si Carlos Yulo, nakasungkit ng medalyang ginto. May jowa pa ang pinaguguluhan ng masang Pilipino. Kahit ayaw sa kanya ng nanay ko, ipaglalaban ko. Bakit bawal pati itong pagsusuot ng maiksing palda? Legs ko naman ay maganda. Hindi ba't nakakairita? Kaya minsan ayaw ko nang dumalaw sa iglesia. Bakit kasi ang daming pinagbabawal? Minsan ito ay nakakasakal.
Heto na naman tayo sa paulit-ulit mong kompromiso. Niloloko ka lang ng mundo, kailan ka ba matututo? Kailan ka maninindigan na ikaw ay hindi na sa sanlibutan?
Kung gusto mo ng kasintahan, mamili ka ng tamang tao, tamang tao na may totoong Kristo sa puso, kaysa makisama sa demonyo. Baka sa bandang huli, ika'y pagsisihan. Tignan mo ibang kapatiran, kung pwede lang isauli ang katipan, hindi na sila nagdalawang isipan. Matagal nang ibinalik sa pinanggalingan. Bakit kailangan mong mamuhay sa kadiliman na iyo nang natagpuan ang kaliwanagan? Hindi ka na marunong makinig, sa mundo ika'y pumapanig. Kailan ka magbabago? Hindi ka na natuto.
Bakit? Palaging ako. Ako na lang nakikita mo. Ako lang ba ang Kristiyano sa mundong ito? Ikaw din naman ay ganito. Napaka-chismosa mo, walang tigil ang bunganga mo. Parang granadas na sasabog ito. Kulang na lang para ka ng aso, laylay dila mo. Bakit parang wala akong kalayaan? Bakit parang lahat na lang ay kasalanan? Bakit parang pwede bang ako iyong lubayan? Para baka pasensya ko'y hindi mapigilan. Kaya't ika'y masampulutan. At ika'y aking.
Ano ba ang kahulugan ng Kristiyano sa'yo at pinipilit baluktot mong prinsipyo? Sinasabi ko lang ito para sa kapakanan mo, para maituwid buhay mo. Dahil sa nakikita ko, hindi ka pa ganap na Kristiyano. Parang anak ka pa ni Diablo. Dahil kaligayahan ng sarili mo, inuuna mo. Hindi ang salita ng Diyos ang nais mo. Inaamin ko at nakagawa ng bagay nakasira sa buhay ko. Pero nais ko nang magbago, na talikuran mga kamalian ko para magpakita sa mundo na iba na ako. Kaso hindi ko alam kung papaano. Ang hirap simulan, papaano babangon sa nakaraan. Ang hirap harapin ang bukas, ang hirap pigilan luhang nais ng kumalas. Ang hirap ayusin ang patotoong sirang-sira na. Pero ngayon, gusto ko nang sundin salita niya na nooy binabaliwala. Nais kong lumaban sa impluwensya ng mundo, layuan ng tukso, ng tagumpay ay matamo. Gusto ko nang bumalik ang galak, ang Diyos sa buhay ko hahawak sa isang tulad kong hamak, upang hindi na muling mapahamak, mahatak at mawasak. Pumupunta ka ba sa simbahan para sa sariling kapakanan na magkaroon ng maraming kaibigan? Kapag malapit na kalooban, saka mo utangan, tapos saka mo sila tatalikuran? Kapag ika'y tinatawagan, lagi mong tugon sa may katapusan. Ito ba'y katapusan ng mundo? Paulit-ulit ka lang ng ganito. Kailan ka pwedeng magbago? Isuko mo lahat kay Kristo. Lahat ng kahinaan mo, pati ang paghawak ng sahod mo.
Ako ba ay pinariringgan mo? Hindi mo lang alam ang nararamdaman ko. Hindi mo lang alam kung ano ang pinagdadaraanan ko. Nangungutang ako dahil marami akong kadahilanan. Huwag mo sana akong husgahan. Bakit? Kung isuko ko lahat kay Kristo, matutugunan ba pangangailangan ng bulsa ko? Ito nga, hirap na hirap na ako. Minsan gusto ko nang sumuko na mawala lahat ng alalahanin ko. Pati utang ko, mabura sa utak ko. Sana parang si Alice Guo na lang ako. Na sa bawat katanungan, Your Honor, hindi ko alam ang kasagutan. Pero meron pa naman akong pagmumukha sa iyo. Hindi lang dahil sa pamilya ko, pati apo ng kapatid ko, obligasyon ko. Kaya intindihin mo naman ako. Pwede ba? Pakialaman mo ang buhay mo dahil hindi ko pinapakialaman sa sayo.
Sa araw ba ng linggo, masaya ka ba sa paglilingkod mo? Pagsapit ng gabi ng Sabado, pagpupuyat ang inaatupag mo, gising ka pa, tulog na ang demonyo. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa mo. Nanonood ka ba sa Korean novela o naglalaro ng ML o Popo? At kinabukasan ng linggo, pikit na pikit mata mo. Kulang na lang kumot at kunan dalhin mo. Sermon ni Pastor, wala nang pumapasok sa utak mo. Bakit ika'y malapit, palaging ika'y dumating ay late? Pumupunta ka ba dito para tignan ang kahinaan ng tao? Bakit hindi mo tignan kung sino ka sa harapan ng Diyos Ama? Kung ano laman ng iyong puso't diwa, kung ano iyong magagawa para sa Kanya. Baka sasabihin mo na naman, ika'y aking tinitira. Kaibigan, hindi ba't mas mainam ang hayagan na ika'y aking binabatukan kaysa talikuran, baka malaglag at ay puso mo't balon-balunan.
Kaya maraming umalis sa simbahan dahil bunganga mo walang paguntangan. Sarap mong busalan. Wala ka nang nakikita kundi ano aking ginagawa. Lagi mo na lang akong tinitira. Hindi ba pwedeng hindi makatulog dahil may insomnia? Daig mo pa ang senador para mag-imbestiga. Lahat na lang ng kilos ko iyong pinupuna. Kulang na lang alamin pati aking ginagawa sa kubeta. Oo, totoo ang sinasabi mo. Minsan nakatuon ako sa inyong kamalian, kaya gana ko'y nawawalan. Kung pwede lang, ayoko nang magpakita kailanman. Ang dami ng salita na iyong pinakawalan. Samantalang ako ay parang tuldok lang naman.
Hindi ako nandito para husgahan kayo, sapagkat hindi ako Diyos, tao rin ako.
Kristiyano pero hindi perpekto. Nagkakamali pa rin ako. Gayunpaman, sa biyaya ng Diyos, ako'y natututo. Gusto ko lang ipabatid sa iyo, aking kapatid, na ako'y nag-aala at sa iyo ipapaalala. Sa mundong ito, wala kang mapapala. Ikaw lang ay dinadaya. Pag namatay ka, wala kang madadala. Kahit ang pustiso mo'y tunay na porselana, kahit ito'y iyong ipamana, mistulang basura. May mga makamundong bagay hindi nagbibigay ng sayang tunay.
Aking natanto nang ako'y nasa silong ng puno at tiningala ang aking ulo sa pag-atintig, totoo bang sa langit aking tungo? Kaya't ika'y pinasalamatan ko sapagkat hindi mo ako tinigilan sa pagtuwid sa aking kabuktutan sa mga maling isipan upang muling hanapin ang katotohanan at muling magpagamit sa kanyang ubasan. Kaibigan, kung nariyan ka pa sa kasalanan na iyong inaalagaan, iwaksi mo na, umalis ka na. Kaya habang may pagkakataon pa, magbago ka na. Huwag mo nang antayin kapag huli na. Ang Diyos kaya kang tanggapin. Magpakumbaba ka at ika'y patatawarin. Inaantay ka niya, kaibigan. Matagal nang bukas ang kanyang palad, ayaw niyang mundo'y ika'y mahintulad. Bagkus sa kanyang presensya, ika'y lumakad. Biyaya niya sa atin ay sapat. Hindi man tayo karapat-dapat, ngunit tayo ay minarapat-dapat, bagamat tayo ay tapat. Siya'y nanatiling tapat.
Kung hindi niyo pa kilala ang Diyos na tinutukoy ko, na siyang nagpabago sa buhay ko, hayaan mong sa hapon na ito magpakilala sa iyo. Nagsasabing ako si Kristo na labis umiibig sa iyo. Langit na tahanan sa iyo niregalo, trono ko'y aking nilisan, bumaba sa mundo at nagkatawang tao. Sugat sa aking likuran, sinisigaw ng iyong kagalingan. Koronang tinik nagbibigay ng kalayaan sa iyong kahirapan. Cross sa aking balikat ay dinala, nagsasabing bitbit kita. Mga kasalanan mo'y aking daladala, kaya't kahit sino ka na parang walang pag-asa at walang kwenta, alalahanin mo, bawat pukpok ng pako, binabaon ang iyong nakaraan. Ang bago mong buhay, nais na niyang simulan. Magpasakop at siya'y pagkatiwalaan. At ito ang katotohanan. Kailanman, hindi ka niya iiwan.
Mahal na mahal ka niya.
Mahal na mahal niya tayo.
Magbago ka na.
Magbago na tayo.
Matuto ka na.
Matuto na tayo.
Kapag ang Diyos ay iyong pinili sa bawat hamon, hindi tayo magagapi. Laging tayo ay magwawagi, sapagkat Siya ang ating kakampi.
Kaya sa araw na ito, ating ipagbunyi na sa iglesyang ito, siya'y napakabuti. Kami
Kami ay lubos na bumabati na mapagpalang 27 anibersaryo, FIBC Family.